Abot ko yan.
Haba ng kamay.
Subok. Subok.
Huwag mo akong tignan. Huwag mo akong pakita.
Pupunuin natin to.
Ay. <laughs> Haba ng kamay.
Pupunuin natin to.
Ay. <laughs> Hilaw.
Tama yan.
Ano to, pahilaw? Pahinugin din to?
Ibang ano naman yan, tipo yan.
Ah, piko naman to. Saan yung kalabaw? Mga bata pa to. Mel, tayo naman mag-ano.
Magulang na.
Wait!
<laughs>
Maliliit na nasa taas.
Sayang oh. Mga hinog oh. Ito po ay piko.
Oh.
Ibang klase to.
Bagong baksak.
Thank you, Lloyd!
Pero magulang na din.
Pang sausawan pa to.
Si tatay, tatay. Ito po ay piko. Ibang klase.
Abot ko yan.
Haba ng kamay. Ay, wag.
Malalaglag na iba.
Sige, bababa si Romel doon. <laughs> Isa-isa lang.
Hindi pasok lahat eh.
Hindi pwede. Wow, ingat! <laughs> Galing ni Lloyd. <laughs>
Ito yung Guimaras Kalabaw na totoo.
Ha? Guimaras. Ito po.
Yun, ito dito meron.
Ayun, ayun. Ayan sa ulo mo.
Go, Lloyd! Oh!
Subok.
<laughs> Tinitingnan ka ni ano.
Subok.
<laughs> Tinitingnan ka na. Lloyd, wag masyado na mataas.
Huwag mo akong tignan. Huwag mo akong pakita.
Ayan, ayan, meron na sa ano mo. Baka mapaalis sa ano, ah. Ay, sa likod mo meron, no?
Ingat ka.
O, teka.
Subok.
Ay, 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 ay.
Ah, palobo.
Subok.
Huwag mo akong tignan. Huwag mo akong pakita.
Tumama sa sanga.
Abot ko yan.
Haba ng kamay.
Subok. Subok.
Huwag mo akong tignan. Huwag mo akong pakita.
Pupunuin natin to.
Ay. <laughs> Haba ng kamay.